Ito si David Campbell at Ditlef Alexander Aasom Diseth, ang pinaka-latest na internet sensation sa Asia. Salamat sa viral video ng isa sa kanila na inagaw ang isang babae mula sa Chinese na lalaki. Panoorin ang Western Sausage Incident.
Which guy do you want to win the fight? The battle?
The white one.
Nagkagulo ang Chinese language internet sa video na ito kung saan ang mga Westerners ay tinuturing na kagamitan ng mga kababaihan at pinaglalaruan pati mga kalalakihan sa Asia. Pero teka lang, mukhang alam naman ng Chinese na lalaki ang nangyayari at okay lang ito sa kanya.
OK 喎，有效果添喎。OK 喎，有效果添喎。
Ang dalawang foreigners pala ay mga wannabe pickup artists at sinadya nilang gawin ang video na ito para makilala ang kanilang mga pangalan. Kung inaakala nilang matutuwa sa kanila mga nakapanood ng video na ito, ang kabaligtaran ng kanilang nakuha. Huwag na huwag kayong pupunta sa Taiwan at kakawawain lang namin kayo dito sa Tomo News.